Yan, ito po ang Hayahay Agos River. At ito po ang kanyang entrance. Ang passway po dito, kapag kayo ay papasok dito, yung sa motor 20 pesos at yung sa sasakyan naka 4 wheels ay 50 pesos. Ayan, at syempre po alamin natin yung mga ini-offer dito. Ayan. Inyo ngayon ay narito ako sa Agos River at syempre pinuntahan ko po itong Hayahay Agos River at unexpected po na kaklase ko pala nung high school, college, ano, nung college, nung kami college. At syempre ito si, yan, ang aking classmate. Ano ba yung mga naiupa ninyo dito?
May cabin kami. Ito, mga for rent. Overnight, 24 hours.
Magkano ang
Kung gusto nila ng full, 3-5. Pag halimbawa sila na may apat na piraso, may 1-5 sa itaas, sa ibaba, kasya ang mga 10, 2-5.
mo ako? Sige. Yan, bibisitahin po natin yung kanilang ini-offer. Yan, papasok. 2.5.
Oo, 2-5 ito.
Yan, pasok po tayo ha. Ayan. Ilan ang kasya dito, mate?
Last na ano ay 10.
Ayan, 10.
Wait lang ate ha.
Ah, sige, sige.
O tayo nagpapasway yan.
Ayan. Ito po yung kanilang cabin. 20, pwede daw 10 dito. 2.5. 2.5, pagkakasama tas 3.5. Ayan. Siyempre, magkano ang bayad niyo sa parking?
Parking busway lang, 50 sa motor. Tapos ay sa 20 sa motor, 50 sa sasakyan.
Pero yung sa ganun, yun ba yung, oo.
Parking lot, Walang bayad yan.
Ah, walang bayad talaga yung pagdaan lang.
Oo, busway lang.
Passway lang. Tapos ilan ang ano niyo, yung nai-accommodate niyo dito?
Marami.
Ilan itong cabin ninyo?
Cabin, dalawa.
Tapos tatlo, meron din naman mga ganyan.
Ayun, meron din po silang mga maliliit na ganun.
Mga parang kubo.
2.5 ano? 2.5,
Ito naman ay mga 1.4 ganun.
1.2, 1.4.
1.4.
Ilan ang laman nun?
Ilan sila?
Ah, marami din yan. Ayan, kaya kayo po ay ini-invite namin dito sa HAYAHAY Agos River Resort. Ah, sige, sige, sige. Salamat, mate. Ayan, ang ano na. May nakita po akong kaklase ko. <laughs> Sabi ko para kaklase ko ah. Ano ito? Live band?